Direk Daryl Yap, ipinagtanggol ang nanay ni Carlos Yulo laban sa mga bashers nito. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Nakahanap ng kakampi ang nanay ni Carlos Yulo na si Angelica Yulo sa pambabash ng mga netizen na kampi sa Olympic gold medalist mula sa controversial director na si Daryl Yap. Sa kanyang Facebook account, sinabi nito na tigilan na ang pag-aalipusta sa isang nanay, lalo na at nanay na isang atleta. Wala umanong karapatan ang mga ito na mag-utos o magmagaling para sabihin ito ang tandaan ng mga magulang. Bastusin na raw ng mga netizen na ito ang kanilang mga magulang na hindi sila kayang kastiguhin, kaya lumaki ang mga ito ng mga mangmang at walang kultura, pero wala umanong karapatan ang mga ito na leksyonan ang magulang na hindi alam ng mga ito kung ano at saan ang pinanggagalingan. Nagdiriwang umano ang mga Pinoy sa gintong nakuha ni Carlos sa Olympics at nakita umano ang lahat ng paghihirap, pagsisikap at pagpupunyagi nito, pero hindi raw nakita ang pagtakbo, paggapang, pagtumbling at pag-split ng nanay nito para lamang maging tao si Carlos at mabuhay ang mga anak nito ngayon. Sa huli ay sinabi ni Daryl na mali na sa publiko ang away na mag-ina, pero mas mali umano na turuan kung paano magpakamagulang ang isang inang hindi raw alam ng publiko ang pinagdaanan, sabay sabi nito ng, ano kayo, gold? At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.